Kumusta mga kaboxing, this is Boy Kalawang T V. So matapos nga pong mailibing itong si legendary British boxer Ricky the Hitman Hatton nung nakaraang linggo lamang mga idol sa kanilang bansa sa U K, ay bilang pasasalamat ng kanyang mga kababayan ay inalala nga po nila sa kanilang bansa ang nagawa ni Ricky Hatton sa sport ng boxing. At dinaluhan nga po yan mga idol ng napakaraming kababayan niya, kung saan gumawa pa nga po sila ng malaking banner at nakalagay po dito na The People's Champion, kung saan naiyak pa po dyan ang anak ni Ricky Hatton na si CampBell Hatton sa ginawang tribute sa kanyang ama ng kanyang mga kababayan sa United Kingdom. Sa kabilang banda naman, nakuhanan nga po ng video itong sina Andre Ward at W B C World Lightweight Champion Shakur Stevenson, kung saan nagbibiruan nga po ang dalawa at para bang nag-i-spar ang dalawa sa video. At sa video na kuha ng dalawa mga idol ng Ring Magazine, makikita po natin na dumedepensan lang po dyan si Shakur Stevenson kay Andre Ward. At nang inatake na nga po siya mga idol ni Andre Ward, makikita po natin na pag-atake nga po ni Ward kay Stevenson sa video ay na-counter nga po siya ng isang left hook at bigla na lang pong umalis kaagad itong si Andre Ward matapos nga po siyang makounter ni Shakur Stevenson ng isang left hook. Panoorin po natin mga idol ang video na yan ng dalawa. So yun po mga idol, nakita po natin ang naging parang sparring nila Andre Ward at Shakur Stevenson. At dahil po sa naging biruan na yan na sparring nila Andre Ward at Shakur Stevenson, napakomento pa nga po dyan mga idol ang ilang mga boxing fans. At sinabi na tinalo daw ng dalawang beses ni Shakur Stevenson itong si Andre Ward at overrated daw ito. So ano pong masasabi nyo dyan mga idol sa naganap na biruan na yan nila Andre Ward at Shakur Stevenson? Totoo bang kayang talunin na ni Shakur Stevenson itong si legendary boxer Andre Ward kapag naglaban sila ngayon? At hanggang dito na lang po muna ang aking update sa mga ganapan sa mundo ng boxing. At syempre mga idol, huwag nyo rin pong kalimutan pakisuportahan nyo naman po muna ang ating munting channel. Maraming salamat po.